Mga kabarangay, ibinigay na ng Ginebra sa S M B ang tiket papuntang Boracay. Tinapos na ng Gin Kings ang semifinal series four two. Sa kabila ng matinding pagsisikap nila Jun Mar Fajardo at E J Anosike, malagkit na depensa ang tumapos sa pangarap ng magsiserbesa na makabalik sa finals. Sa halip ang Ginebra ang umabante at makakaharap nila ang Talk n Text. Ito ang magiging pangatlong pagharap nina Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson sa championship match. Ipinatikim ng Ginebra sa S M B ang special game na hinihingi ni Tim Cone sa kanyang mga players at yan ay ang depensang sumakal sa mga desperation shots ng Beermen sa endgame. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, matinding depensa sa endgame ang sinandala ng Barangay Ginebra upang talunin ang S M B sa Game six ng kanilang best of seven semifinal series. Naging dikdikan ang laban. Unang lumamang ang Beermen sa pamamagitan ng mainit na outside shooting, ngunit nakahabol ang Gin Kings at lumamang pa ng walong puntos sa likod ng magandang laro ni Japeth Aguilar at Maverick Ahanmisi, plus ang magandang playmaking ni R J Abarrientos. Highlight ang malayong alley-oop pass papunta kay Japeth na naidunk ng Ginebra Bigman. Ngunit ayaw pang bumitiw ng S M B, desididong pahabain pa ang series at gustong hatakin hanggang sa Game seven. Nakahabol ang Beermen sa pagtutulungan ni na Jun Mar Fajardo, C J Perez at Anosike, ngunit muli si Justin Brownlee ang sumaklolo sa Ginebra. Nagbaon siya ng isang krusyal na three-point shot. one minute and forty-seven seconds ang natitirang oras sa laro. Sa kasagsagan ito ng mainit na paghahabol ng S M B. Hindi masyadong naging eksplosibo ang opensa ni J B, ngunit sobrang krusyal ang kanyang three-point shot na iyon. Nagbigay ito ng cushion o relief para mabawasan ang pressure sa panig ng mga mag-aalak. May pagkakataon pa sanang makatabla o makalamang pa ang Beermen sa kanilang final possession, ngunit parehong sumablay ang four-point try ni na A J Anosike at Jericho Cruz. At ito ang isang maganda sa kupunan ng mga mag-aalak. Palit-palit sila sa pag-step up sa scoring. Si Justin Brownlee muna sa mga unang panalo ng Ginebra, si R J Abarrientos sa Game five, at ngayong Game six, si Maverick Ahanmisi naman ang nagkamada ng puntos. Mayroon siyang twenty-five points, nagbigay ng malaking impact sa Ginebra upang padapain ang kanilang sister team.
Manipis na isang puntos na lang ang lamang ng Ginebra, ninety-nine ninety-eight, nang itarak ni Justin Brownlee ang three-point shot na iyon pagkatapos ng timeout na tinawag ni Coach Tim Cone. Mayroon siyang kabuang twenty-one points, seven rebounds, seven assists, three steals, and three blocks. Masayang masaya si Ginebra Coach Tim Cone na ibigay sa kanya ng mga bataan ang kanyang hinihinging special game. Bunga ng total team effort ang panalo ng Gin Kings kagabi. Aside from guarding Jun Mar Fajardo, nag-contribute si Japeth Aguilar ng twenty points, samantalang may sixteen points naman ang veteran rookie na si R J Abarrientos. Kasama nga ang isang alley-oop pass kay Japeth Aguilar. Lalong nagbunyi sa sigawan ang mga Ginebra fans. Napakalaking ambag din ay mula kay Scottie Thompson na may ten points and fourteen rebounds. At hindi pwedeng kalimutan ang kontribusyon ni na Stephen Holt at Ralph Cu sa ibang departamento ng laban. Ilang minuto rin na kinailangang si Justin Brownlee ang magbantay kay Jun Mar Fajardo kapag nag-i-small ball ang Ginebra. Malaking mismatch, ngunit kailangang pagdaanan ng Gin Kings dahil na minor injury si Joe Devance na reliever sana ni Japeth Aguilar. Accidental collision kay A J Anosike noong Game five ang dahilan ng minor knee injury ni Joe Devance. Hindi naging sapat ang thirty points production ni A J Anosike at twenty-two points naman si Jun Mar Fajardo para makahirit ng Game seven ang S M B. Hindi na iyon pinayagan ng Ginebra dahil sabi nga natin, papabor sa Beermen kung magkakaroon pa ng Game seven sa Miyerkules. Muling makakabawi ng lakas si Jun Mar Fajardo at magiging delikado na para sa mga bataan ni Coach Tim Cone. Ngayon ay kasado na ang championship match na hinihintay ng marami. Maghaharap ang Ginebra at ang Talk n Text sa Best of seven Final Series na sisimulan sa October twenty-seven, araw yan ng linggo. Ina-anticipate ng marami ang paghaharap ng Gin Kings at Tropang Giga dito sa finals. Magiging rematch ito ng dalawang kupunan dahil silang dalawa rin ang nag-agawan sa corona noong Season forty-eight, kung saan tinalo ng T N T ang Gin Kings at tinalo rin ni Rondae Hollis-Jefferson si Justin Brownlee. At sa muli nilang pagtatagpo sa finals, makakabawi na kaya ang Ginebra? Magtatagisan din ang galing bilang bench tactician sina Tim Cone at Chot Reyes, parehong naging coach ng Gilas Pilipinas. Gold medalist bilang Gilas coach si Chot Reyes sa SEA Games. At sino ang makakalimot sa gold medal ni Tim Cone bilang Gilas head coach sa Hangzhou Asian Games? Natalo ni Rondae Hollis-Jefferson si Justin Brownlee sa P B A Governors Cup noong Season forty-eight. Ngunit sa Hangzhou Asian Games, si J B naman ang nangibabaw ng kanyang pangunahan ng ating national team laban sa kupunan ng Jordan na team ni Jefferson bilang naturalized player ng naturang bansa. At ngayon, ito ang magiging pangatlong pagharap ng dalawang mahusay na import para pag-agawan ang korona.
Magiging kapanapanabik na final series ang laban ng Ginebra Talk n Text dahil ang mga fans ng mga team na nasa Boracay Cup ay tiyak nakakampi sa T N T. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, May Malasakit T V. Oo nga, nasa Boracay na yung iba. Shoutout din sa iyo, S N Arsenas. Long time no look, kabayan. Nakalimutan mo na ako. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, Rodelio Arandia and Alvin Katakutan. Shoutout sa inyong dalawa. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Rino Baral. Yes, naghihintay na sa Boracay. Darating na ang S M B. Merson Kabady Vlog, ingat ka dyan sa Oman, kabayan. Sa iyo rin, shout out Barack Mananabas, ingat ka dyan sa Italy. Nasa finals na tayo, idol. Sa iyo rin, Angelito Kagampan, yes, tameme ang mga haters. Nagbubura nga yung iba ng ano eh, ng kanilang comment. Napoleon Tinapay, yes, N S D Ginebra, shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Abner Carullo, yes, go, go, go Ginebra, shout out sa iyo at sa iyo. Carlos Kayanan, pasensya na po sa mga hindi ko na shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.